What's up, what's up, mga kamagic? Another Magic Tricks tutorial na naman tayo, mga kamagic. Welcome back to my Facebook page, Crisanto Dayunot Muit, Magic Tricks Tutorial Revelation. Kung nyo nakita, mga kamagic, two coins, yan. Walang coins siya, mga kamagic. Ang gawin na natin, mga kamagic, wala akong ibang hinawakan. Ganyan na, mga kamagic, after ko mag-perform, mga kamagic, itudlo na ko kung giunsa na ko pagbuhat ang tricks nito, mga kamagic. So, itong buhat, mga kamagic, cover si coins dyan, cover si coins dyan. So, yan, mga kamagic, cover to cover. Then, imong i-twist ang imong kakamot, mga kamagic. Then, watch, mga kamagic, kung siya mahitabo, mga kamagic. 1, 2, 3. Wala na. Yun, biglang lumipat, mga kamagic. So, ang tutorial nito, mga kamagic, is like this. Kuha lang ka any coins, basta dalawa. Dalawang coins na magkapareha o kahit hindi magkapareha, mga kamagic, basta dalawang coins. Then, mag-X dapat ang iyong kamot, mga kamagic. Kung asa komportable mo, left, diri ba, diri ay mong right or diri ba ay mong left. Then, ay mong buhaton, mga kamagic, is pag-cover dyan, mga kamagic, cover isa, tapos ipakita si coins. Yan, X, di ko kayang tanggapin. Ganyan, mga kamagic, X, yan, mga kamagic. Tapos, pag-transfer, mga kamagic, pag ganun, mga kamagic, ang imong buhaton, mga kamagic, is isa ka coins, ibilin mo, kamagic, na kuhaon sa kabila. Okay? Like this, X ang atong kamot, coins cover. Tapos pag X mo, mga kamagic, yan. Tapos ito si coins, biyaan mo, mga kamagic, yan. Biyaan na nimo, yan. Again, X, biyaan nimo si coins, then imong biyaan salo sa kabila, yan, ganun, kunin mo sa kabila, do, ganun na, mga kamagic, then, ganun. Again and again, so coins, kabila, pag X, mga kamagic, yan, yun. Again, cover, cover, pag swipe, ibilin ang isa ka coins, ibilin, mga kamagic, ibilin, yan. So, duha na na, mga kamagic, bilin yan, cover, ganun, and like that. I hope you are enjoy, mga kamagic, ug may nakakuna na pud mo ka bagong magic tricks, mga kamagic. Please follow my page and like my YouTube channel. Viva Jesus! See you for the next episode, Magic Tricks Tutorial. Thanks for watching, mga kamagic.